Talagang hindi nga lang grabe ang mga lumalabas na balita dito. Hindi lang kasi kila Maine Mendoza at Alden Richards nanggagaling bali-balita sa totoo nilang relasyon. Kung hindi, kinukumpirma din ito ng ilan sa mga malalapit sa kanila. Isa na dito si Rojun, ang best friend ni Alden Richards, na tila walang pakundangan na ipagsigawan na totoo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Isa na rin dito si Barbie Forteza na talaga naman noong una pa lamang na pangliligaw na ginagawa ni Alden. Lagi na ito nakasuporta kay Maine Mendoza. At kung mapapansin nyo, talagang inaasar pa niya sa tunay na buhay sa harap ng kamera. Isa na rin dito si Chris Martin na isa rin mga best friend ni Alden Richards na alam naman natin talagang patago sumuporta sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ilan lang yan sa mga tunay na kaibigan ni Alden Richards. Wala pa mga kaibigan ni Alden Richards na hindi artista tulad ng mga katim niya sa mga gaming niya. Alam na alam talaga at ang pang-aasar nila tuwing mag-Mobile Legends si Alden Richards ay tagal namang kitang-kita kung paano nilang asarin si Alden Richards tuwing magla-live at tuwing pupunta si Maine Mendoza sa kanyang gaming para mangulit. Kaya talagang napakaganda ng totoong relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit kailanman ay hindi na ito masisira pa. Napakarami na namang issue ang bumabalot ngayon patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Marami ang nagtaka at nagulat sa pangyayaring iyon, kahit mismo si Maine Mendoza. Iginiit ng isang AlDub Nation na bakit nagulat si Maine Mendoza sa ginawang surprise. Hindi ba dapat ay alam nila ang kilos at ginagawa ng isa't isa, lalong-lalo na si Maine Mendoza ay mayroong pang trabaho. Kaya ganun na lang ang duda na ginawa ng mga AlDub Nation sa pangyayaring iyon. Ngunit nasabi na rin ito ng matagal na ni Alden Richards na paniwalaan nyo lang kung ano ang gusto nyo dahil hanggang sa huli ay sila lang rin naman ang masusunod at ang totoo ang lalabas sa publiko. Maganda na rin kasi na sinabi na ito ni Alden Richards nang sa gayon ay hindi na nag-iisip o namomroblema ang publiko at lalong-lalo na ang mga AlDub Nation dahil nga sa sinabing yun ni Alden Richards ay pinanghawakan na ito ng buong AlDub Nation at maniniwala sa totoong nakikita nila kay Alden Richards at Maine Mendoza ngayon, lalong-lalo na ang mga cryptic na mga sinasabi nila sa publiko na talaga namang hindi mo maidi-deny na talagang patungkol sa kanilang relasyon at sa tunay na namamagitan sa kanila. Kaya tamang-tama ang ginawa ni Alden Richards na ito, na isa publiko ang ginawang interview at malaman at ipaalam sa buong AlDub Nation ang totoo sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza. Mas tumindi pa nga lalo ang mga nambabash kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit marami na rin kasi ang mga bali-balita na kung bakit hindi alam mismo ni Maine Mendoza. At meron ding bali-balita na nagkausap si Maine Mendoza at Alden Richards noong gabing iyon. Talagang nagkakatugma-tugma ang pangyayari ngayon. Siguro nga ay may mga selosan na nangyari noong gabing iyon. Kaya hindi maitatanggi ang mga nangyayari sa kanila ngayon. Ang mahirap dito ay hindi na alam ito ng mga Armin at ng mga AlDub Nation. Kaya wala silang magagawa kung hindi basahin lamang ang sitwasyon na ginagalawan ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza. At ang mahalaga naman kasi sa AlDub Nation ay alam nito kung hanggang saan lang sila. Pag sila ay nasa tama ay talagang gagawin nila kung ano ang gusto nila. Kaya talagang kampante pa rin ang buong AlDub Nation ngayon dahil sa mga nangyayari. Talagang 100% ay pumapanig ang mga sitwasyon sa kanila. At tila maraming nakapuslit sa mata ni Alden Richards. Alam naman kasi natin na nag-e-enjoy ngayon si Alden Richards. Ngunit bakit pinag-usapan pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards kahit wala naman silang ginagawa? Ito ay ang issue dahil mga kaibigan ni Maine Mendoza ay talagang involved naman talaga sa mga paglipas ng panahon. Ngunit ang mga ikinukunot kilay ng mga AlDub Nation, bakit hindi kasi ipinaalam man lang ni Alden Richards? O may sorpresa din para kay Maine Mendoza? Alam naman natin na napakapribado ni Alden Richards pagdating sa mga bagay na iyan. Ngunit mahirap din tanggapin ng buong AlDub Nation na nang-uungusan siya Alam naman kasi natin na hindi ipinagmamalaki ni Alden Richards. Nasaksihan na natin dati yan dahil napakamahal ang mga inireregalo ni Alden Richards. Ngunit hindi ito nalalaman ng publiko. Nalalaman na lang ito pagka ipinagmamalaki na ng kanyang niregaluhan. Kaya tiwala din ang AlDub Nation at hindi lang ito ipinaalam sa publiko. Parang ang bumabalik na naman sa dati ang problema na kinahaharap ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa pagpapartner sa kanila ng iba't ibang babae at tila kinakaligtaan na ang kanilang relasyon. Neto nga lang, pinalink na naman siya at ito talagang pumutok sa social media. Kahit wala nang ginagawa si Alden Richards ay kinakabit pa rin sa kanya ang iba't ibang pangalan ng babae. Nagsimula nga ito sa isang balita, ngunit talagang pinasinungalingan ito ni Alden at ang sagot niya, "Wala po, ako, hindi po ako nakikiapid. Never ko pong ginawa yan sa buong buhay ko. Parang ako na lang ang lahat. Sandali lang, nananahimik po ako. I mean, just to clarify, wala po akong kinalaman." Talagang ang kahit anong gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi sila nilulubayan ng mga issue na wala namang kinalaman sa kanila. Kaya alang-alam mo, talagang marami lang ang naninira sa kanila dahil tuloy-tuloy pa rin na nangyayari ito kahit wala naman silang kinalaman. Halatang halata na may gustong magpabagsak sa kanila. Kung sino ito, hindi natin ito matutukoy.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. No, you.